Hindi ka malayo sa kaharian ng Diyos. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter twelve, verses twenty-eight to thirty-four. May isang guro ng batas na nakarinig sa pagtatalo nila. Nang mapansin niyang tama ang sagot ni Jesus sa mga Saduceo, lumapit siya at nagtanong kay Jesus, "Ano ang una sa lahat ng utos?" Sumagot si Jesus, "Ito ang una, makinig ka nawa, O Israel. Iisa lang ang Panginoong ating Diyos. At mamahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buo mong puso, ng buo mong kaluluwa, ng buo mong pag-iisip, at ng buo mong lakas. At pangalawa naman ito, mamahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Wala nang utos na mas mahalaga pa kaysa mga ito." Kaya sinabi ng guro ng batas, "Mabuti, guro, totoo ang sinabi mong isa siya sa wala ng maliban sa kanya, at ang mahalin siya ng buong puso at ng buong kaluluwa at ng buong lakas, at mahalin din ang kapwa gaya ng sarili, ay mas mahalaga kaysa sinunog na handog at mga alay." Nakita ni Jesus na tama ang sinabi niya, kaya sinabi niya, si, sinabi niya, "Hindi ka malayo sa kaharian ng Diyos." At wala nang nangahas magtanong sa Kanya. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Maganda ang katanungang ito. Ano ang una sa mga utos ng Diyos? Ang nais kong pagnilayan dito ay mahalin mo ang Diyos ng buo mong puso, buo ang puso. Kaya palagi natin napapakinggan ito sa mga pagbasa, sa mga, mga homily at mga recollection, mga talks, na pagmamahal sa Diyos ang una. Ngunit ang pagmamahal na ito ay may kaugnayan sa pagmamahal sa kapwa. Dahil ang pagmamahal sa Diyos ay nakikita sa pagmamahal sa kapwa. At ang pagtuturo nito ay napakahalaga din. Ang pagmamahal ay nasa isip lamang natin. Pero ang isang napakagandang halimbawa dito ay papaano natin ito ginagawa sa ating pamilya, sa ating relasyon, sa ating kapwa at sa ating pinaglilingkuran. Napakahalaga ang halimbawa kasi ang halimbawa dito natututo ang mga tao dahil kung nagagawa natin ito sa personal nating relasyon sa Diyos, sa ating pakikitungo sa kapwa, tiyak na may matutunan ang mga tao, hindi lamang puro salita, hindi lamang puro mga malalaking big words ang maibibigay natin, kundi kahit sa simpleng relasyon natin sa ating kapwa, ang ating mga attitudes and values ay napakahalaga. Ito ang isa sa nagbibigay ng tunay na pagmamahal. Ang tunay na pagmamahal ay nagpapakita ito sa gawa at hindi lang sa salita. So ito po muna ang aking ibabahagi at God bless sa ating lahat.